Ang bagong may-ari ng bahay sa Lucena, hindi rin nakaligtas mula sa mga nakapangingilabot na kaganapan.
Basta tuwing mag-aalas alauna, mga 12, para sa talagang dumadaan dun sa bintana, dun sa tagiliran ng bahay.
Sino yan? Sino yan?
Pagmukha nga siyang hapon, nakasuot siya ng sundalo.
Taong 2009 nang mabili nila Glen mula sa pamilya nila Tala ang bahay. Bukod sa nagpakitang multo ng sundalo, naranasan din daw ni Glen ang mapaglaruan ng iba pang espiritung naninirahan umano sa kanilang bahay.
Yung maputi sila, matangos ang ilong.
Maging ang kapatid niyang si Mark may makapanindig balahibo ring umanong karanasan sa loob ng bahay. Malakas ang kutob nilang ang lalaking nagpakita kay Glen at ang nahagip sa kanilang CCTV, iisa lang. Dahil sa mga multong nagpakita sa kanila, nagdesisyon silang lisanin na ang bahay noong taong 2012.
Ayun nga, hindi na nga talaga ako makatulog. Kumbaga nagpaparamdam talaga. Kasi yung mga anak ko natatakot na.
O saan ka na naman nanggaling?
Sa labas! Hindi mo ba ako nakikita ro sa labas?
Maliban sa pagmumulto, pinaniniwalaan din nilang nababalot ng kamalasan ang bahay na ito.
Hindi naman kasi ako magtatalak dito kung may ginagawa ka, di ba tama?
Ano bang ginagawa kong masama?
Lahat daw kasi ng mag-asawang tumira rito, dumaan sa matinding pagtatalo.
Nasaan?
Si Manong Joy na 2 dekada ng magtutubig sa village, madalas daw marinig na nag-aaway ang mag-asawang unang nagmay-ari ng bahay.
Ha? Bakit palagi kang galit?
Siyempre may ginagawa kang mali! Mami ka na kasi nagbababae ka eh!
Nakita mo? Nakita mo? Nakita mo?
Oo, nakita ko nakikiglandihan ka dun, di ba?
Sino?
Pag minsan, pag ako po ay nagdadala ng water bill sa kanila, ay naririnig ko po na may nag-aaway sila.
Ganito rin daw ang nangyari sa mga magulang ni Tala na nauwi pa sa hiwalayan. Kahit daw ang kapatid ni Glen na si Mark, madalas ding makipagtalo sa misis nito noong nakatira pa sila sa bahay.
Walang babae!
Nakadagdag pa umano sa kilabot ang nahukay na kalansay sa katabing bahay na inabandona na rin.
Yung pong kapitbahay nitong pink na bahay, yung pong una, yung ito po ay kinoconstruct, naghuhukay po ng pundasyon, ay sila po ay may nahukay na buto ng tao.
Bakit nga kaya nagkaroon ng mga nakapangingilabot na karanasan ang mga taong tumira sa bahay na ito?
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Ang banal na tubig nawang ito ay magpaalaala ng pakikiisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag.
Matapos basbasan ang bahay, umaasa si Glen na matutuldukan na ang mga kababalaghan para sa mapayapang pamumuhay ng mga susunod na titira rito.
Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.
Father, maraming salamat po sa pag-bless niyo ng bahay namin. Maraming salamat. Okay na. Pwede na siguro ulit tirahan.